Hello mga kapangit. Ito na pala yung kapayas na ano, nung una pinagbablog ko yung maliit pa. Akalain mo, namumunga na pala mga kapangit oh. Yan oh. Yan mga kapangit. May bunga na pa yung kapayas ko, hindi ko akalain. Ang bilis pala ng panahon. Ngayon, malaki siya nung una, ganito lang siya kalaki oh. Pinabablog ko to, akala ko to, eh, lalaki to, hindi to bubunga. Pero ngayon oh, mga kapangit oh. Talagang makakatikim na tayo ng kapayas natin mga kapangit. Kaso may tinanim ako mga kapangit, yung isang kapayas ko mga kapangit oh, yun. Pinag-ano ng mga manok oh, kinakain yung ano ko oh. Yan mga kapangit ko. Yan po mga kapangit yung ano. Ito po dati yung kapayas na nagbablog ako dito. Doon, doon dito ako nakaano sa ano, maliit sa maliit pa to mga kapangit. Ayun mga kapangit. Ang laki-laki na pinagbago mga kapangit oh, yung kapayas oh. Sana dati yung araw na makakain tayo ng kapayas. Kasi maraming vitamins tong kapayas ng mga kapangit. Masarap to kapag hinog ng kapangit. At saka masarap din to gagawin natin ano, yung gagawin na ano ba yun? Utan, yung pinagkigkig na ano. Hindi ko alam yung pangalan ko, nakalimutan mga kapangit. Pero kapangit oh, yes. May kapayas na pala akong makakain. Ito mga kapangit, may mga bunga na mga kapangit oh. Hindi ko akala ka, ala, akalain mga kapangit na yung kapayas ko nung unang pinabablog ko na maliit pa dito. Ito kaliit. Ngayon, sobrang tangkad pa sa akin mga kapangit. Balang araw, matitikman din kita. Ito mga kapangit. Yan po yung, kapa, yung kapayas ko mga kapangit. Kasi yung una mga kapangit, yung itinanim ko yung mga kapangit, ito lang yung tinanim ko mga kapangit to, ito. Ito. Malaki sa mga kapangit to. Apat tong puno mga kapangit, tinanim ko mga kapangit to. Ngayon oh, to, yan oh. Mga malalaki na mga kapangit to. Tingnan nyo ang laki na oh, nagbago. Ilang taon to? Siguro mga ano to, mga limang taon na yata to itinanim ko dito o ano. Ang taas na yung iba nga, oh, yan doon oh. Yung dalawang puno mga kapangit oh. Yung isa mga kapangit eh ano eh na durog yung isa yun doon, yung itinanim ko yung isa doon may katabi doon. Ayun, sobrang laki nila mga kapangit oh. Kasi dito nung una bago pala ako tumira ito mga kapangit sa lugar na ito. Wala pa yung mga punong yan oh.
Mga puno yan, wala pa yung mga puno. Ito, wala pa ito mga kapangit yan. Makikita niyo mga puno mga, mga kapangit. Wala pa yan lahat mga kapangit. Sobra pang init kasi dito yung tumira ko ito mga kapangit. Ngayon mga kapangit, marami na mga puno mga kapangit. Tignan yung mga kapangit. Napaka ano ng mga simoy ng hangin mga kapangit. Ganda na ganda na talaga tumira dito mga kapangit kasi sobra na kasi ano, maraming puno dito at saka hindi na mainit. Nung una pa lang ako tumira mga, mga kapangit dito, sobra talagang init mga kapangit kasi wala pa yung mga puno, malaking puno yan. Pinagtibayan ko kasi yung mga puno dito na hindi putulin kasi balang araw makakatulong sa amin dito sa pagtira kasi sa sobrang init talaga ito mga kapangit. Ako talaga yung nagtiyaga na hindi pangputulin yung mga kahoy dito mga kapangit. At saka may doon mga kapangit, magandang kahoy doon sa ano ng gate. Talagang hindi ko talaga pinutol mga kapangit kahit nasa daan mga kapangit, dumadaan yung ano. Ngayon malaki na kapangit yung puno kapangit. Para magagamit din natin yung mga kapangit balang araw, may ano tayo, papatay tayo yung ano, yung atip at yung ano natin medyo sira na yung punong kahoy, ipapagabas natin dahil gagamitin ito sa bahay mga kapangit. Dahil pinagtiyagaan ko talaga yung mga kapangit, yung punong kahoy yan, yung manggyo mga kapangit, pinagtiyagaan ko talaga yan, hindi puputulin kasi kasi balang araw lalaki talaga yan. Ito mga punong makikita ito mga kapangit, pinagpursige ko talaga, hindi ko talaga pinutol mga kapangit dahil talagang inisip ko talaga na kapag pinutol ko to, medyo mainit ngayon sa sobrang maraming puno. Yan oh, makikita niyo mga puno, malalaking puno yan, talisay oh. Nandun pa mga, mga pangit oh. Talaga hindi ko talaga pinutol dito yan. Yan, yan, dyan po yung ano, yung manok ko doon. May, yun, maliit pa yan mga kapangit, maliit pa yan. Hindi ko talaga pinutol yan kasi ang, ang gusto ko talaga dito sa lugar ko, napaka ano, lamig kasi. Ayan, kita nyo, punong-puno na nung kahoy daw mga kapangit. Kaya yan mga kapangit, sana nakikita nyo kapangit. Yan, ito po ang lugar natin kapangit. Ito po yung kusina namin, maliit lang. Mga kapangit, sana po ma-share tong video mga kapangit. I love you all mga kapangit. Mahal na mahal ko po kayo mga kapangit. Talagang inspirasyon ko po kayo na manonood sa video ko kahit ganito, ganito lang yung mga video na to kapangit. Pero at least naman mayroon tayong nakukuha. Kagaya nito, yung mga punong kahoy na sa bahay nyo na maliliit pa, huwag nyo nang putulin, lalo na po yung mga magagandang puno na makatulong sa atin sa ating sa ating.